Ito pala ang tunay na pagkatao ng isang Bela Padilla, na diagnosed pala siya sa isang sakit. Si Bela Padilla ay may tunay na pangalan na Krista Elise Hidalgo Sullivan na ipinanganak noong May 3, 1991 sa Makati, Metro Manila, at siya ay isang actress, screenwriter, film producer, film director, TV host, celebrity endorser at model. Ang mga magulang ni Bela ay sina Cornelius Gary Sullivan na isang banker at Margaret Meg Carino Hidalgo. Ang kanyang ina na si Meg ay isang maternal na first degree na pinsan kay Robin Padilla. Ang kanyang ama ay hiwalay sa kanyang unang asawa. Mayroon siyang tatlong nakatatandang kalahating kapatid sa England mula sa unang pamilya ng kanyang ama, habang mayroon din siyang isang nakatatandang kapatid na lalaki mula sa kapwa niya magulang. Nagsimula siyang nag-aaral sa edad na 3.5 years old. Una siyang nag-aral sa Casa Montessori International School sa Forbes Park, Makati bago sa Colegio San Agustin sa Makati City.